Patuloy na walang hiya sa pagsisinungaling si Viktor Orban matapos makipagkita kay Donald Trump. Naalala pa rin ng lahat ang alamat kay Viktor Orban na umano'y tuluyan siyang inalis ng Estados Unidos sa mga parusa laban sa langis ng Russia. Kaya malayang makakabili ang Budapest ng langis at gas mula Russia. Ngunit lumitaw ang malinaw na hindi pagkakatugma sa mga opisyal na pahayag ng Hungary at Estados Unidos tungkol sa pag-alis sa mga parusa laban sa Russia. Sina Viktor Orban at Peter Szijjártó, malinaw na para sa kanilang mga botante, ay unang ipinahayag na ang mga exemption ay walang hanggan at walang anumang limitasyon. Tungkol sa mga kapalit na obligasyon ng Hungary, hindi rin nila ito binabanggit kahit bakit. Ngunit biglang lumabas ang kinatawan ng White House at sinabi na ang mga exemption ay ibinigay lamang para sa isang taon at hindi hihigit pa. Bukod sa pagbili ng anim na raang milyong liquefied natural gas mula Amerika, nangako rin ang Hungary na mag-diversify ng pinagkukunan. Kung hindi ito mangyari sa loob ng isang taon, maaaring ang Budapest na ang susunod na maharap sa mga parusa. Bukod pa rito, may mga palihim na pahiwatig sa Washington na si Viktor Orban ay nagsisinungaling, ngunit nauunawaan nila kung bakit niya ito ginagawa. Sa Tagsibol dalawang libo at dalawampu't anim, sasali siya sa halalan sa parlamento at gustong manalo, kaya masaya si Trump na tulungan siya. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Talakayin natin ang paksa. Pero bago magsimula, paki-subscribe sa channel, mag-like, mag-comment, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na nasa description. Doon kami nagpo-post ng balita kapag may bagong dumarating. Kung gusto ninyong suportahan ang trabaho ng YouTube channel na ito, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship gamit ang mga detalye at link na ibinigay. Sa description ng video, nakalagay, suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili ng format na komportable sa inyo. Salamat sa anumang suporta. Matapos makipagkita kay Trump sa Washington, inanunsyo ni Viktor Orban na nakuha ng Hungary ang permanenteng exemption sa United States sanctions sa paggamit ng langis at gas mula Russia. Pero ngayon, sinabi ng isang opisyal ng White House na kasinungalingan iyon. Noong nakaraang buwan, paalala ko lang, nagpatupad ang United States ng mga parusa na may kaugnayan sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Tungkol sa mga kumpanyang langis ng Russia na L U K O I L at Rosneft na nagdulot ng banta ng karagdagang mga parusa laban sa organisasyon. Mga kumpanyang bumibili ng langis mula sa mga ito. Halimbawa, nagkita si Viktor Orban ng Hungary, matagal ng kaalyado ni Donald Trump, kay Trump sa White House noong Biyernes para igiit ang pagpapaliban upang hindi maparusahan ang Hungary at payagan silang bumili ng langis sa Russia dahil malaki ang depende nila sa enerhiya mula rito. At si Orban na ay naghihintay ng susunod na halalan sa taon. Dalawang araw matapos ang pagpupulong, patuloy na sinasabi ng ministro ng ugnayang panlabas ng Hungary na si Petra Szijjártó na nagbigay ang Estados Unidos ng walang takdang exemption sa mga parusa para sa Hungary. At ang mismong Budapest ay tila wala talagang kailangang gawin bilang kapalit. Parang ganito raw, pumunta si Orban, pinukpok ang mesa gamit ang kamao, sinabi kay Donald Trump, "Oh, bilisan mo at alisin mo ang mga parusa sa akin." At si Trump daw ay agad na inalis ang mga parusa ng walang kahit anong usapan, ayon kay Szijjártó. Walang kahit anong parusa sa pagdadala ng langis at gas sa Hungary ng walang hangganan. Nagdesisyon ang ahensya ng rate na suriin ang mga pahayag na ito dahil medyo kakaiba ang tunog nila. At ito ang sagot sa kahilingan. Binigyang diin ng White House na isang taon lang ang exemption ng Hungary sa mga parusa at hindi na lalawig pa. Ngunit heto pa, idinagdag niya na sinusubukan ni Viktor Orban na may itinatago. Idinagdag ng opisyal na nangako ang Hungary kay Trump na sa loob ng itinakdang isang taon ay magdi-diversify sila ng kanilang pagbili ng langis at gas. Ibig sabihin ay tatalikuran nila ang mga galing Russia at lilipat sa mga alternatibo. At dito, si Viktor Orban mismo ang natalo sa sarili niyang laro. At napakatindi pa. Ipaliwanag ko mamaya kung bakit. Pa, ayon sa opisyal ng Amerika, nangakong bibili ang Hungary ng liquefied natural gas mula United States na may kontratang nasa anim na raang milyong dolyar. Mukhang ito na rin ang naging kapalit ng isang taong pagpapaliban ng parusa. Paalala, pinalaki pa ng Hungary ang pagdepende nila sa enerhiya mula Russia mula nang magsimula ang digmaan ng Russia at Ukraine noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, kaya't nakatanggap sila ng kritisismo mula sa ilang kaalyado sa European Union at NATO. Ngayon, habang nagsasalita sa Washington matapos makipagkita kay Trump, si Orban C P. Walang anumang mga parusa na maglilimita sa supply ng Hungary sa mga rutang ito o magpapamahal dito. Pangkalahatan ang pagbubukod na ito at walang time limit. Nasa pahayag na ito. At isipin mo na lang ang pagiging siniko at sinungaling ni Viktor Orban na nagsasabi ng ganito kahit alam niyang kasinungalingan at pagpapaliban lang ito. Isang taon lang, hindi habang buhay. Ayon sa International Monetary Fund, noong dalawang libo at dalawampu't apat, pitumpu't apat porsyento ng gas at walumpu't anim porsyento ng langis ng Hungary ay galing Russia. At sa dalawang libo at dalawampu't lima, siyamnapung porsyento ng langis nila ay mula pa rin sa Russia. Ibig sabihin, sinadya ni Orban na gawing lubos na dependent ang Hungary sa mga Ruso. Hindi basta binigyan ng diskwento ng Russia si Viktor Orban.
Dahil ginagamit niya ang murang gasolina para makuha ang boto ng mga botante, habang nakakakuha naman ang Moscow ng tapat na tagasunod sa European Union at ngayon sa Washington, sinabi ni Viktor Orban na kung walang kasunduan kay Trump, biglang tataas ang gastos sa enerhiya na magdudulot ng matinding epekto sa ekonomiya at magtutulak sa pagtaas ng unemployment sa Hungary. Totoo ito, pero si Orban ang may kasalanan dahil tumanggi siyang mag-diversify ng pinagkukunan ng langis at gas. Pero may alternatibo naman si Viktor Orban. Ilang oras lang bago ang pagkikita nina Trump at Orban, sinabi ng M O L, tagapamahala ng mga refinery sa Hungary at Slovakia, na walang problema kung itigil ang paggamit ng langis mula Russia. Ayon sa kumpanya, ang pipeline mula Croatia ay maaaring maging alternatibo sa mahigit walumpu porsyento ng supply nila kung matigil ang langis mula Russia sa pipeline na Druzhba sa Ukraine. Isa pa, ayon sa kumpanya, kung ang daloy ng krudong langis sa pipeline na Druzhba ay malaki ang mababawasan, kaya ng M O L na dagdagan ang gamit ng Adriatic Pipeline at matustusan hanggang walumpu porsyento ng supply para sa kanilang landlocked na oil refinery. Bagamat magdudulot ito ng mas mataas na teknikal na panganib at gastusin sa lohistika. At syempre hindi ko na rin palalalimin pa ang detalye pero noong una, si Peter Szijjártó, ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Hungary na ngayoy nagsisinungaling na binigyan sila ng walang hanggang limitasyon, ay tinanggalan ng parusa. Itong si Peter Szijjártó mismo ang nagsabi sa lahat na imposibleng magpadala ng langis sa pamamagitan ng Croatia. Sabi niya, hindi raw talaga posible sa teknikal na paraan. Nagkwento siya na gusto lang ng mga Croatian kumita sa digmaan, lalo na sa mga Hungarian, kaya tinaasan nila ang taripa at iba pa. Dahil daw kailangan magbayad sa transit ng langis sa tubo. Pero kailan nga ba tumigil gumana ang mga kwentong ito? Biglang sinabi ni Szijjártó noong Oktubre ngayong taon, at ito ang kanyang sinabi. Dapat nating iwasan ang sitwasyon kung saan aasa lang tayo sa isang pipeline ng langis, lalo na kung ito ay galing pa sa Croatia. At alam nyo, si Szijjártó siguro, hindi niya talaga naintindihan kung gaano kaabsurdo ang sinabi niya. Sa kabila ng katotohanang siyamnapu porsyento umaasa ang Hungary sa isang pipeline ng langis na tinatawag na Druzhba na nagpapadala ng langis mula sa Russia. Sabi niya, ano ba kayo? Pwede ba yon? Pero umasa sa Croatian pipeline, imposible at hindi makatwiran. Pero ang pahayag ng kumpanyang M O L ay nagmamarka ng isang mahalagang pagbabago para sa mga buwang-buwang pahayag nina Orban, Szijjártó at ng kumpanyang M O L.
Tungkol sa sinasabi nilang ang isang bansang walang daungan ay walang ibang alternatibo kundi ang Moscow pagdating sa supply ng enerhiya. Ipapaliwanag ko ngayon kung bakit napaglaruan ni Viktor Orban ang sarili niya. Isang taon mula kay Donald Trump ay nauuna sa mga plano ng European Union na labis na tinutulan ni Viktor Orban. Dahil sa plano ng European Union na ihinto ang pag-aangkat ng enerhiya mula Russia matapos ang dalawang libo at dalawampu't pitong, kailangan ng M O L na unti-unting ihinto ang paggamit ng langis mula Russia. Ngunit ayon sa mga plano ng European Union na matindi ring nilabanan ni Viktor Orban, may dalawa pa siyang taon para tumigil sa paggamit ng langis mula sa Russia. At ngayon, pagkatapos ng malaking tagumpay sa Washington, isang taon na lang ang natitira. Sabi sa White House, babalik kami matapos ang isang taon para suriin ito. Ang halalan sa parlamento ng Hungary ay sa Tagsibol dalawang libo at dalawampu't anim, kaya may sapat na panahon para mapanatili ang murang gasolina at subukang bilhin muli ang mga botante. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Ilagay ang opinyon at konklusyon ninyo sa comments. Mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at mag-like. Salamat po. Mag-ingat. Paalam sa lahat. Subtitulos di Matorsok.